Iwain ko sana kaso baka marupog ang lamisan, charis. Ayan, kaya tinukol ko na lang. What's up mga kasisi? It's me Jessica, and for today's video, samahan nyo kaming bumili ng aming ulamin for tonight. Ayan, flex muna natin ang kalangit. At yan na mga kamimasor, nakabili na kami ng karne ng baboy. At ayan, ang plano kasi namin ngayon ay pork bulalo. Ay, gimasin.
Wow!
At dahil nga wala pong yellow corn or sweet corn na makita sa palengke, try lang daw namin itong puti. At yan na yung mga nabili naming sahog niya. Dito sa part na to, nagtatanong pa rin akong may yellow corn.
Mais ko mga yellow to, one. Mais nga yellow.
At dahil wala talaga kaming makita, umahanap ng yellow corn mga kamimasor, kami ay uuwi na. Tayo ay nagabihan na sa paghahanap ng yellow corn. Uy, pabebe. Flex muna natin ang aking anak na si J Y. At dahil nakauwi na tayo mga kamimasor, tayo muna ay magsaing ng ating bigas. Ating hugasan ng mabuti para ito'y malinis. Pagkatapos niyan mga kamimasor, isunod naman natin ang gulay na isasahog natin sa karne ng baboy. Ayan, meron tayong pechay bagyo at saka Baguio beans. Siyempre, hindi mawawala ang puting mais. At bago ang lahat, ilaga muna natin itong mais.
Yes.
Para mamaya may memeryendahin ang aking anak. Kasi nga, paborito niya yan. And ayan na nga guys, hugasan na natin ang Baguio beans. Hugasan bago hiwain.
Pagkatapos
Pagkatapos nating hiwain ang Baguio beans mga kamimasor, sunod naman natin ang pechay bagyo or Chinese cabbage kung ang tawagin. Ano ba talaga?
Cheers.
Pagkahiwa natin mga kamimasor, hugasan naman natin ng ilang beses. Pagkatapos niyan, isunod na natin ang lasuna. Ito na nga ang ating mahiwagang mais.
Ayan.
Ay, iiwain ko sana kaso baka marupog ang lamisan, charis. Ayan, kaya tinukol ko na lang. Luto ng ating rice at ang nilaga nating mais. At ayan, for the flex ang ating mga sangkap ngayon for tonight.
At bago ang lahat mga kamimasor ay ating pakuluin muna ang ating karne. At
At yan, gusto ko lang i-flex ang aking camera kung paano mag-set up sa aking pagluluto.
go.
Ginamit ko ang aking mini fan kasi nga ang liit ng aking phone holder. At ayan na nga mga kamimasor ay kumulo ng ating karne. Kung may mga bula-bula mga kamimasor ay ating tanggalin kasi nga madumi yan. At ayan na nga, ilagay ko daw yung sabaw ng pinaglagaan ko ng mais kanina. At ayan na nga, ilagay na natin ang ating sibuyas tsaka paminta. Medyo dinurog-durog, dinurog-durog. At ayun, medyo dinurog natin ang ating paminta. At yan, maglagay na rin tayo ng magic sarap at ilagay na rin natin ang ating mahiwagang mais. At ayan na nga guys, lagyan din natin ng Knorr. Hindi yan pork, kundi beef. Para magmukhang bulalo. <laughs> At iyan, imekos-mekos na natin mga kamimasor. At bago nyan, ilagay na rin natin ang ating Baguio beans. Maglagay din tayo ng onion leaves. At ayan, takpan muna natin mga kamimasor. At kapag alam na natin malambot na ang Baguio beans, pwede na natin ilagay ang ating pechay Baguio. Ayan, pwede na natin imekos-mekos yan. So, takpan natin ng ilang segundo. Pagkatapos ay tingnan na natin, i-check na kung luto na ang lahat. At tikman kung tama ang lasa. Ay, lasang Pinoy, my goodness. Dahil okay na ang aking panlasa ay tayo na ay kakain. Thank you for watching. Please like, comment, and share. Paki-follow na rin ako mga kamimasor. Salamat!